A I-powered weather forecasting system itatatag na sa Pilipinas. Ayon sa survey mula sa Social Weather Stations o S W S, siyam sa sampung Pilipino ang personal na nakakaranas na epekto ng climate change sa nakalipas na tatlong taon. Kaya naman, malaking tulong sa bansa ang pag-secure ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ng high-resolution weather forecasting system gamit ang artificial intelligence o yung tinatawag na A I. Sa sidelines ng thirtieth APEC Summit na ginanap sa San Francisco, California, sinaksihan ni Pangulong Marcos ang paglagda ng Department of Science and Technology o D O S T at ng leading A I meteorology company sa Amerika na Atmo Incorporated sa Memorandum of Agreement o yung M O A na inaasahang magpapataas ng kalidad ng weather forecasting system at magpapatatag ng climate resilience ng Pilipinas. Ano nga ba ang climate resilience at paano makakatulong ang technology dito? Tara, alamin. Maraming hamon ang kinakaharap ng bawat bansa dahil sa climate crisis na kasalukuyang nararanasan natin ngayon. Upang malabanan ang mga hamon na ito, kailangan merong matatag na climate resilience ang isang bansa. Tumutukoy ang climate resilience sa matagumpay na pag-manage sa mga epekto ng climate change, pati na rin ang pagpigil ng paglala nito. Ayon kay Pangulong Marcos, makakatulong ang A I-powered weather forecasting system na mapatatag ang climate resilience ng bansa. Ang paggamit ng A I technology, mas magiging mabilis ang weather predictions. Mabilis na nakakapagproseso ng napakaraming datos ang A I algorithm. Dahil sa kakayahan nitong mag-analyze ng extensive data sets in real time, makapagbibigay ito ng timely at up-to-date report. Bukod dito, madaling natutukoy ng A I ang mga pattern at correlations na hindi gaanong napapansin sa traditional analysis methods. Natututo rin ang A I mula sa history at real-time data. Nagre-resulta ang mga ito sa mas accurate na weather predictions na siya namang maaaring makatulong sa mga organisasyon na gumagawa ng mas maayos na desisyon. Nakakaranas ang Pilipinas ng humigit kulang dalawampung bagyo kada taon na nagdudulot ng matinding pinsala sa infrastruktura at agrikultura, pati na rin sa pagkawala ng ari-arian kasama na ang buhay. Sa paggamit ng A I-powered weather forecasting system, mapapahusay ang kakayahan ng pamahalaan na tumugon sa weather-related events na siyang makakasiguro sa kaligtasan ng mga Pilipino. Maaari rin itong mapakinabangan sa maritime safety at infrastructure development, pati na rin sa mga sektor ng turismo at agrikultura.
Ayon nga kay House Speaker Martin Romualdez, naipakita ng inisyatibang ito ang determinasyon ni Pangulong Marcos na tugunan ang mga hamon sa climate change sa pamamagitan ng innovative solutions. Dagdag pa niya, hindi lamang nagtutulak sa technological innovations ang groundbreaking agreement na ito, kundi nangangakong makapagbibigay ng positive impact sa mga buhay ng mga Pilipino. Sa iyong palagay, ano ang maitutulong ng A I-powered forecasting system sa bansa? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.